Hello guys, what's up? Good morning. Gumising ako maaga ngayon para magbike. Akala mo naman napakaaga eh, no? Mag-aalas 7 na. Sarap kasi matulog eh, no? Siyempre, hilamos muna tayo at sipilyo. Bihis na tayong pang bike para hindi sumakit yung betlog kakapedal. Dahil nagba-vlog ako, kunwari, may kumukuha sa atin habang ginagawa itong pagbibihis. Nga pala, napulot ko lang pala itong helmet sa basurahan. Diba ayos? O tara, larga na, padyak na. Ngayon ay Yom Kippur. Ito ay isa sa mga pinakagusto kong holiday dito sa Israel. Walang sasakyan, walang motor, walang bus, walang traffic. Sa mga caregiver naman katulad ko, walang bisita sa bahay ng alaga. Hindi naman lahat, kasi yung iba, pinupuntahan pa rin ng anak. Lalo kung malapit lang yung bahay nila sa bahay ng alaga mo. Or yung iba, nag stay sa bahay ng anak. Or sila ang nag stay sa bahay ng matanda. Malas mo pag ganon. Ang Yom Kippur ay ang pinaka-holy holiday dito sa Israel. Ito rin yung time para humingi ng tawad sa mga kasalanan na gawa mo sa iyong mga kapamilya o kaibigan. Kaya kung ikaw may kasalanan na gawa, humingi ka na ng tawad. Leche ka. Sila rin ay pumupunta sa Beit Knesset o bahay dasalan. Siyempre ano pa, edi para manalangin. Liban pa dito, sila ay nagpa-fasting ng mahigit 24 hours at kadalasan nagsusuot ng puti. Sa mga matatandang alaga namin, exempted sila sa pagpa-fasting kasi nga nagte-take sila ng gamot at hindi advisable sa kanila. Sa mga kabataan naman, usually mga kalahating araw lang. Lahat din ng business establishment ay sarado, katulad na lang ng malls, restaurant, bars, at pati na rin ang Ben Gurion Airport. Palagay ko sa Pilipinas, hindi pwedeng ganito. Lugi negosyo. Kaya nagustuhan ko tong holiday nito. Ang sarap, walang ingay. Uy, anong ginagawa mo dyan? Walang polusyon. Wala rin mga epal sa trapiko. Since sarado yung mga establishment, ingat sa mga nagbabike na malayo katulad ko. Kapag nabutasan ka ng gulong, wala rin taxi. Wala rin masakyan. Kaya sa huli, alay lakad ka. Shoutout nga pala sa mga nagtatrabaho dito sa Herzliya at sa Karanana. Nadaanan ko to kanina. Dito ka rin makakita ng mga nagbabike at nagja-jogging sa gitna ng highway. Lakas ni ate oh, lakas pa sa akin. Siyempre, pahinga muna tayo. Nakakalaspag eh. Karamihan sa mga OFW dito ay sinasamantala ang pagkakataon para magpa-picture sa gitna ng kalsada. Pwede ka rumampa. Pwede kang humiga, pwede kang magdutdot, pwede kang mag-TikTok, pwede ka mag-reels, at kung ano-ano pang pwede mong maisipan. Shoutout din pala yung mga nagtatrabaho dyan sa Kfar Saba. Wala, nadaanan ko lang. Papunta pala ako dito sa may Hod HaSharon. Ang ganda talaga ng mga highway dito sa Israel. Ang luluwag tapos wala kang iniilagang mga butas sa kalsada. Dumaan din pala ako dito sa may park ng Hod HaSharon. Ang ganda dito. Nakaka-relax yung park nila dito. Kung nature lover ka, mae-enjoy mo talaga dito. Maraming iba't ibang uri ng ibon na makikita mo dito. Kaya kung mahilig ka sa birdie-birdie, ito lugar na to ay para sa iyo. Tingnan niyo to si Kuya Bibe, hindi takot sa akin, no? Sarap i-adobo. May napansin din akong isda dun sa tubig. Di ko lang alam kung pwede mamingwit. Malamang kung pwede mamingwit, ubos sana yung mga matatabang isda dyan.
Tapos sa kabila makikita mo pa yung bundok ng basura. Napaka-relaxing at tahimik talaga ng paligid. Kaya siguradong babalik-balikan ko pa dito. At biruin mo, nakapagpa-selfie pa ako sa bibing hindi takot sa tao. Nakalimutan ko pala magdala ng tubig. Mabuti na lang meron mga drinking water dito sa Israel. At ano ka, ang lamig pa ng tubig. Pagkatapos nun, inakyat ko na ang bundok ng basura para makapunta dun sa tuktok at makita ang magandang view. Matagal-tagal na ako hindi nakapag-bike, kaya hirap na hirap na ako magpadyak. Pagdating naman doon sa tuktok ay makikita mo ay napakagandang view ng Hod HaSharon. May flag din ng Israel sa tuktok at may malaking Hanukkah o yung ilaw na sinisindihan tuwing holiday na Hanukkah sa Israel. Sa likod naman ay makikita mo ang malawak na taniman ng kamote. Kaya naisipan kong kumuha ng talbos ng kamote. Kaya hala, sige, kuha lang ng kamote. Mabuti na lang Yom Kippur, wala nagbabantay. <laughs> O ayan, pwede na to. Uwian na. Mga 8:30 na sa oras na to, kaya mainit na, nakakalaspag na lalo. Alam niyo bang hindi bawal mag-drive kapag Yom Kippur? Pero hindi lang sila nagda-drive dahil sa kanilang kultura. May nakita akong mga nagda-drive na ambulansya, pulis, at mga emergency medical team. Hindi rin sila nagda-drive kasi nga delikado ito sa mga tao nagbibisikleta sa daan. Yun, at nakauwi na rin. Kaso hindi ko na maramdaman si Junjun. Mukhang namanhid na sa kakapadyak. Para yung jowa mo, manhid na rin. Okay guys, yun lang sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. Later out. Bye!